But it's okay. Where's the microphone?
Waiting upstairs.
Upstairs.
Aktres na si Kris Aquino muling nagpakita sa publiko sa unang pagkakataon matapos ang matagalang gamutan nito sa Amerika, nitong Martes February twenty-five sa kauna-unahang pagkakataon magmula nang magkaroon ng autoimmune disease si Kris Aquino noong taong twenty eighteen ay muli itong nagpakita sa publiko para dumalo sa isang public event kasama ang kanyang anak na si Bimby at mga nakaantabay niyang doktor. Ayon kay Kris Aquino ay dumalo siya sa Stargate People Asia People of the Year twenty twenty-five Awards Night upang suportahan ang kaibigang fashion designer na si Michael Leyva na tumanggap ng parangal. Ayon pa sa Queen of All Media na si Kris Aquino ay sobrang special sa kanya si Michael Leyva dahil parang tatay na raw ito ng kanyang mga anak, kaya naman kahit na hindi umano maayos ang kanyang pakiramdam at kanyang kondisyon dahil sa mga bago niyang iniinom na gamot ay dumalo pa din siya sa event. Dagdag pa nito ay hindi lamang niya kaibigan si Michael kundi itinuturing na din niyang nakababatang kapatid. Narito panoorin ang mga bidyong na ibahagi mula sa pagdalo ni Queen All of Media Kris Aquino sa Stargate People Asia People of the Year twenty twenty-five.
But it's okay. Where's the microphone?
Waiting upstairs.
Upstairs. Pogi mo ah.
Wala. First time out. Sorry, I was late.
What a scoop!
What?
What a
Yeah, you, me.
Feeling ko hindi kasi the doctor and all.
Yeah. And then si doctor.
Yes.
Kasi, oh. And then ikaw,
Alright, good job.
Yeah, yun naman.
Hello. Tita Joanne. Hi, Tita. Hello.
I'm very close to you.
Happy birthday. How are you?